So dito sa video na to, pupuntahan natin yung ano, yung UPEHCO, yung alternate route from Upper Antipolo papunta ng Lower Antipolo. Madalas kasi tinuturo siya ng Google Map. So alamin natin kasi dati may schedule sila kung kung hangga, anong oras, saka kung anong araw lang pwedeng dumaan. Dati may bayad na limang piso. Ngayon alamin natin kung ano ba talaga yung schedule para sa kaalaman na rin ng lahat ng mga rider na mga madalas gumamit ng Buliran Road. Tara, punta na natin. Ito yung National Housing Authority. Ito naman yung kahabaan ng Buliran Road. Ayan. Ito yung pocket ng Antipolo, proper. Upper Antipolo. Ito naman yung papunta ng ano, Marcos Highway. Ito naman yung papunta ng Cogeo Gate two. Dito, alamin natin kung nagpapadaan pa ba sila ng mga delivery rider. Yan, so ginawa rin natin tong video na to para, para din syempre sa mga customer at the same time kay Lalamove para maintindihan din nila yung mga nai-experience nating mga delivery rider at nang sa ganun, mas madali tayo magkakaintindihan. Di ba? Dahil panigurado hindi lang dito sa Antipolo tong ganitong mga sitwasyon. Uh, mara-, uh, kumbaga maraming nakaka-experience din nito dito sa buong Pilipinas. So yun na yung gate. Tanungin na natin si Bossing kung ano ba status. Chief, nagpapatawid pa ba rito paakyat? Hindi na.
Bawal.
Ba ah, bawal. Point, may dadating yung point na pwede ulit sila magpadaan.
Wala na. Kasi ito hanggang katapusan na lang. Hintay na lang namin mano yung mga bata.
Ah.
Katapusan, sarado na to.
Oo, kasi kadalasan kasi ng mga rider, dito tinuturo pa rin yung daan eh, pag galing ng Antipolo.
Di, sera na yan ng Google. Sinabihan na nila.
Ay, sasara nila sa Google Map. Kasi hindi pa rin nalilito ng mga rider eh. Kadalasan dito yung turo eh. Di ba dati nagpapabayad lang?
Kaya nga, nagreklamo ganyan. Ganyan na napicturan. Lalamove, tok-tok, saka Grab.
Ah, nagreklamo yung mga ganito.
Uh, sa limang piso lang.
Eh.
Kaya nasera yan.
Ah,
Kaya simula nung pinasera ng city o pinakita yung picture ng ganyan, hindi na kami nagpadaan ng mga ganyan. Pinagbawalan na ng City Hall.
City Hall hindi ng parang N H N, ang anong tawag nito, asosasyon.
Hmm.
Hmm. Kala ko pwede pa rin. Malaking tulong sana to kasi kahit papaano malapit lang eh.
Ala, nagreklamo yung mga kupal. Limang piso lang. Reklamo pa.
Kadalasan kasi siguro sa kanila, bulsa nila kinukuha.
Thank you, boss. Salamat. Thank you, boss. Yan, so sinara na raw. <laughs> Sinara na raw kasi dahil <laughs> sa mga kupal na lang. Lalamove pala yung nagreklamo dun sa palima-limang piso kaya sinara na. <laughs> Agoy! Yan, so yun nga. Sinarado na raw pala yung etong daan sa UPEHCO gawa ng may mga nagreklamong mga rider, mga delivery rider. Wala na tayong magagawa, sarado na talaga. Ipapasara na rin daw sa Google Map yung daan. Kaya dun sa mga hindi pa nakakaalam, bawal na, bawal na tayong dumaan dito sa UPEHCO Road o yung sa may Buliran Road. Wala na, hindi na to magagamit na alternate route na to. Pero dahil tinuturo pa rin siya ni Lalamove, yun na nga, ang kaya na lang natin gawin, eh, kausapin na lang si customer na hindi na talaga pwedeng dumaan dito. Bali, babaklayin na talaga natin yung ano, Olalia Road para halimbawa, meron tayong uh, delivery sa Upper Antipolo pababa rito sa may lower. Hindi na talaga tayo makakadaan dito. Ang hindi rin kasi alam ni Kuya, kaya siguro nagreklamo yung mga, ibang mga delivery rider kasi ano eh, sa bulsa kasi nila nanggagaling yung palima-limang piso na yun. Eh kahit papaano, malaking bagay na rin yung limang piso kasi kung halimbawang sixty to seventy pesos lang yung delivery charge, kung mababawasan pa ng limang piso, malaking bagay din yun, di ba? Pero yun na nga, may mga customer din kasi na paminsan pagka sinabi mo sa kanila na ganun, eh, yung iba hindi naniniwala. Pero kung may dala kang ticket, pwede naman yun eh. Pwede naman nating i-refund sana yun eh. Malaking bagay din sana to kasi short-cut to. Kaya lang wala na. Sasara na nila. Pero okay na rin yun. At least nalaman natin. So dun nga sa mga hindi pa nakakaalam ha, bawal na dumaan dito. Mga delivery rider saka mga, ewan ko, pati yata mga private vehicle. Basta sa mga delivery rider, bawal na tayo rito. Hindi na tayo makakadaan. Yan, so sana nakatulong sa inyo tong video na to mga paps.